Ah, good afternoon guys. Dito naman tayo guys sa biyahe guys. Gagawa naman tayo ng video guys. Ah, shout out sa lahat ng mga ano natin guys. Ka-G C natin, Team Sagpa, shout out sa Y B D, Y B D E. Shout out sa lahat ng mga followers o subscriber. Ayan, ito guys. Abangan nyo guys yung video natin.
Meron dito.
Ito yung dalawa ko.
<laughs>
Pa. Ha? Sabi pa ako nga ito.
Ayan guys, panoorin nyo guys. Ah, galing tayo ng bundok guys. Doon kami sa tuktok ng bundok. Ayan, abangan nyo guys. Ayan o. Oh. Malikot kasi hinawakan ko yung cellphone. Dahil ang init pag ilapag ko sa salamin eh, sa windshield. Mainit yung windshield. Ayan. O, di ba? Maluwag naman siya kasi packet kasi ng bundok.
Uy, dagat na pala.
Tapos pababa, ganun. Ayan na guys, oh.
Ito, palusong.
Oh, ba?
May dagat ba dyan?
Oh, ano?
Tingnan nyo, palusong yan.
Lik. Oh, ayan oh.
Ayan, palusong yan, palusong. Oh, kita nyo, oh, yun, oh, ang haba.
Ano? Oh.
Palusong yan guys.
Laguna Lake yan.
Kaya gumagalaw yung camera kasi nakahawak lang ako. Ayan. Oh.
Pag dyan ko ilagay, ano
Bilis. Kasi palusong. Kailangan natin mag-alalay ng preno.
ilagay, ayun oh.
Tresera lang.
Ayun oh.
Hindi yan pwede kinta yan kasi palusong na siya, lalong bumibilis yan. Kailangan tresera lang para hanggang doon lang yung bilis niya.
Ayun oh, ganda ng ito oh. Oh.
Ayan, oh. Tapos akit ulit yan. Oh, di ba?
Ayun oh, akyat na naman kami dito.
Kita nyo? Ang ganda na yung paligid. Puro kahoy.
Thank you, come again. Thank you na, babalik pa ulit.
Dito kasi sa bundok yan lang guys, eh, ang Angono, Angono Rizal.
Ayan, naman.
So, akit na naman kami. Tapos, tapos makita mo dyan sa patag, ayan, medyo patag si babaw, tapos palusong ulit siya. Oh, ayun, may mga kainan pa dyan sa gilid. Tapos matatanaw mo pa yung guys yung ano, Laguna Lake. Ayun oh. Kaya tumabi muna kami, tabi.
Oo.
Tabi muna tayo guys, oh. Tabi muna kami kasi bubiyo, biyo namin yung paligid.
Oh. Dito kami sa tuktok.
Ayun oh. Dagat yun dun guys, oh. Laguna, Laguna Biyan dyan. Ayan, palusong na naman tayo.
Ayan, may Lake.
Abante tayo kasi baka mamaya sitahin tayo dito. Kaya abante muna kami. Ayan. Abante na, abante. Sige, sige. Ang ganda ng ano, view sa dito kami sa ano, Tuktok. Nasa tuktok kami ng bundok guys eh. Angono Rizal. Papunta kami sa Mahabang Parang. <clears throat> Mahabang Parang. Doon kami punta. Kaya dito galing kami ng Taytay, dito kami nag shortcut. Kaya nakuha ko ng video pabalik. Yung papunta di ko nakunan. Kaya ito, pabalik ng Taytay ito guys. Galing kami sa Mahabang Parang. Ayan. Palusong na naman to guys. Oh. Parang ano siya guys, eh, pasiko dito, parang bitukang manok. Ayan. Oh.
Slow down.
Oh, di ba? Pa paliko-liko. Mayroon pa diyan na ano, paliko diyan, mayroon pa diyan. Mayroon pa diyan na parang bituka siyang manok.
Slow down, take your break. Take your break.
Nagdandahan nga lang ako guys eh, para maka-video ako.
Nan sa dampa. Ayun o, may mga kainan dito guys.
Ayan, no, mga dampa sa
Dito kami sa tuktok ng bundok.
daanan, kainan. Hmm. Mga kainan guys, mga kainan.
Ayun.
Hmm, di ba? Kita nyo guys, oh, may kumakain diyan. Oh. Anong ginagawa nyo?
Ayun.
Ayan, oh. Diretso lang kami.
Ganda o. Oh, kita nyo.
Kasi pag tumambay ka dyan, baka may manita sa amin eh.
Dito kami sa Bitukang Manok.
Kaya diretso lang. Ayan, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Palu paliko guys, oh. Parang bitukang manok guys. Ayan. Oh. Mayroon din pala dito yan.
Paliko.
Oh, di ba? Dandahan lang tayo, dandahan, dandahan. Ingat sa pagdadrive. Ingat sa pagliliko. Oh.
Di ba? Pasiko siya. Kala mo bitukang manok. Hmm. Mahirap dito guys pag punong-puno yung truck mo, mahirap dumaan dito.
Flying curve.
Sa tingin ko di ka makaahon eh. Ang tarik yan.
Slow down, checkpoint.
Tapos mahaba pa yung tarik niya, buti sana kung maiksi lang ang haba.
Okay, dito na kami sa baba.
Kaya kung malalaking truck ka, siguro permira ka. Nako, anong oras ka makarating? Ang layo ng ahon, paahon. Ayan guys. O, di ba? Malapit na kami sa patag. Malayo pa pala. Ayun. Ayun, may mga kainan na naman. Di ba? Puro kahoy dito guys eh.
<laughs>
Ayan, patag na yan guys, patag. Papunta na kami sa sa parang bayan. Ano na yung parang sa ano na siya, sentro na siya. Hmm, papunta na kami doon sa parang sentro. Sentro ng Highway Taytay. Di ba? Oo. Kita nyo guys. Oo ha. Mahaba pa yan, ano. Mahaba pa siya. Sige, palusong pa tayo. Bababa pa tayo. Ayan oh. Uh, mining. Oh, di ba guys? Kita nyo yan guys. Kita nyo yan. Oh. Medyo malayo din guys eh. Takbuhin eh. Malayo din takbuhin. Lalo na pag papunta, mga pahon. Medyo matagal yon kasi mabagal ang takbo mo nun. Hmm. Hindi ko lang nakunan nung papunta eh. Nakapag-video na ako nung pa-uwi na, pabalik. Kasi may customer pa kami eh. May customer pa kaming hinahabol.
Ganda ng buti simentado, maganda simento. Wala siyang ano, bako-bako. Maganda magpatakbo. Sarap magbike dito guys. Sarap magbike dito. Oh. Yan, sige. Yan, sige. Malayo pa. Malayo pa. Huwag ka lang, huwag lang kayo mainip, malapit na, malapit na tayo sa bayan.
Baliktad mo.
Malapit na tayo sa bayan. Ito tulak oh. Oh. Oh, tulak. Kadyot, kadyot. Hindi pa nakadyot yan guys. Baka hindi pa marunong magkadyot. Dapat tresera, dito sa tresera.
Dapat. <clears throat> Dapat tresera ka. No.
Medyo palusong naman yun eh. Dapat tulak na lang doon sa palusong.
Tresera ka. Ay, hindi. Tara na, pagpapahinto siya dyan ako mag-tresera.
No? Patag na pala to dito. Patag na pala to guys.
Ginagawa lang yata nun, si Dunde.
Kawawa yung mga dump truck guys pag dumaan. Ugod-ugod talaga sila.
Kung tumutulak sa kayo, parang hirap na hirap na sila.
Ayun, malayo pa. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa pinakabayan na ng Taytay. Ayan. Wala kayo minute guys. Malapit na tayo sa bayan. Bayan ng Taytay. Sige, abanti pa. Abanti pa tayo. Abanti. Oh, malalaking truck yan, oh. <clears throat> Pero di yan abot dun sa ano lang yun, sa mining. Bago um- umakyat kasi nandyan yung mining eh. Ano ba yun? Anong mining eh? Helix. Eh, Helix mining?
Mahaba, di ba? Sabi ko sa inyo, mahaba dito. Haba ng takbuhan dito. Up. Ito na guys, yung highway. Highway ng Manuel L. Quezon. Yan na yung pinaka main highway guys. Kanan tayo guys, papunta na tayo sa huling customer. Huling customer, hapon na eh. Hapon na kasi, hapon na. Kaya maabutan namin yan guys kasi ano, hardware naman eh. Basta wag lang dumating ng alas singko. Okay guys. Hanggang dito na lang siguro ang ano natin guys, di na, di na matatapos. Kasi kapos sa oras. See you, see you next vlog na lang po. See you next vlog. Maraming salamat sa mga nagsusubaybay ng aking video. Kaya shout out dyan sa mga nanonood, mga followers, subscriber, subscribers. Ah, yan. Kaya yan lang po ang masasabi sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Thank you. Love you all.